Lanyard! Sir. Fire! Fire!
Sumailalim sa iba't ibang mga senaryo na sumubok sa kanilang kakayahan na gawin ang mga fire missions gamit ang mga artillery ammunition, pati na rin pagkuha sa tamang target at pagtugon sa pabago-bagong sitwasyon o kondisyon ng isang labanan. Dito nagpakita ng kahusayan ang mga tropa ng 4th Field Artillery Battalion sa isinagawa nilang live fire exercise sa Barangay Libertad, Prosperidad, Agusan del Sur sa nakaraang linggo. Ayon sa 4FAB, layon nitong mapahusay pa ang kasanayan ng nasabing unit sa paggamit ng iba't ibang sistema ng artilyera sa ilalim ng makatotohanang kondisyon ng labanan, lalo na't malaki ang papel ng artillery units sa kampanya ng 4th Infantry Division na tapusin ang komunistang teroristang grupo. Ninanais din nitong pagbutihin pa ang pagtutulungan ng bawat tropa, mapalago ang komunikasyon at tactical decision-making skills upang masiguro ang kanilang kahandaan sa anumang hamon na kanilang kakaharapin. Kaugnay nito, nagsagawa rin ang Regiment Certification Committee ng Army Artillery Regiment ng Platoon Certification para sa 2nd Howitzer Platoon, Charlie Battery ng 4th FAB. Ito ay isang mahalagang proseso upang mapanatili ang mataas na pamantayan sa operational effectiveness at kaligtasan ng bawat isa. Dito ay sinuri ang abilidad ng platoon na magampanan ang kanilang tungkulin at tiyakin ang pagsunod sa mga safety protocols sa panahon ng mga live fire operations. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.